Hello?
Hi. Hi.
Yung pag-hi, pag sumagot ng hello, connected yan.
Hello.
Isang mapagpalang hapon sa ating po lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya. Una po ang pagpapasalamat natin sa Diyos sapagkat ipinagkaloob niya na tayo'y pagsama-samahin sa pook na ito. Bagamat nagkakaiba-iba ang layunin o sadya, pero hindi po yan sa sarili nating kalooban, kundi sa kalooban ng Diyos na siyang nagtulak sa atin upang makarating sa lugar na ito. Siguro po, meron na tayong natutunan sa mga napag-aralang sitas sa oras na ito. Ngayon po, meron pa dito isang aralin. Ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo four, versikulo labing-siyete hanggang treinta y dos. Medyo mahaba-haba po ito. Isa-isay natin.
Lucas
Ito nga ang sinasabi ko at sinasaksihan sa Panginoon. Ano po yon? Yung sinasabi ni San Pablo, na kayo'y hindi na nagsisilakad pa na gaya ng mga lakad ng mga Hentil sa pagpapalalo sa kanilang pag-iisip.
Asan something?
Dito po, naisipaliwanag ni Apostol Pablo sa mga taong nabago na, sa mga taong sumusunod na, at sa mga taong tinatawag ng anak ng Diyos o lingkod ng Diyos.
May pati.
Laking kagalakan ni Apostol Pablo kung masumpungan tayong hindi na tayo lumalakad na kagaya ng dati. Na mga mapagpalalo. Ano yung mga mapagpalalo?
Ha?
Yung mga mayayabang, mapagmalaki sa kanyang sarili, nasasabihin.
twenty-one.
Kahit na tayo, hindi natin pwedeng sabihin na tayo lang ang mabuti. Tayo lang ang sumusunod sa kalooban ng Diyos. Hindi po. Napakaraming mga pinagkalooban ng Diyos na maging tagapangaral ng Ebanghelyo. Hindi lang po yung grupo nito ang mabuti. Napakarami din. Pero kung pag-aaralan po natin, doon natin malalaman yung, nag, yung sumusunod sa katotohanan. Sapagkat, kapag ang nananaig kapalaluan, Hindi po yan sa Diyos. Ano yung kapalaluan? Halimbawa, sasabihin, kami lang ang mabuti, kami lang ang ligtas. Kapalaluan po yun. Pero kung sinasabi, sa habag ng Diyos, baka sakaling makasama niya kami doon sa kaharian, pwede pa. Ano man, kung maalala natin yung dalawang nanalangin, ano ang sinabi ng Pariseo? Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, dahil nagbibigay ako ng ikapo. Tumutulong ako sa nangangailangan.
Four.
Hindi ako kagaya nito ng maniningil ng buwis.
Seventeen to thirty-two.
Hindi ba ga? Pagmamalaki yun? Hindi ba ga kataasan yun? Kung tayo po, katulad ang pag-iisip natin ng maniningil ng buwis na dinadagukan ng kanyang dibdib na sinasabi sa kanyang sarili, Diyos ko, mahabag ka sa akin na ako'y isang makasalanan, mapalad tayo. Sapagkat handa tayo tanggapin ang ating mga sarili na tayo ay makasalanan. Tama yung sinasabi. Walang matuwid, wala kahit isa, kundi ang lahat ay nagkasala. Ang pagkakasala po kasi, paglabag ng kasalanan o ng kautusan. Halimbawa, meron tayong kapatid na humihingi ng limos. Hindi natin nilimusan, may pagkakasala na tayo doon. Bakit? Sabi sa Santiago four seventeen,
Hmm?
sa sino man nakakaalam na paggawa ng mabuti at ito'y hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Twenty-four.
Kakapiraso lang naman ang ibibigay natin doon. Bakit ipinagkait pa natin?
Hmm?
Kasi ang nakikita kasi natin, yung kalalabasan, pag binigyan ko ka nga ng limos yan, pambibili lang naman yan ng sigarilyo. Hindi ba ang limos? Sa oras na ikaw ay may hawak na panglimos, pag iyan ay hinahawakan pa ng iyong kamay, nasa jurisdiction mo pa siya. Kapag binitawan mo na yung binigay, wala ka nang pakialam doon. Nilimos mo na nga eh. Kaya ibig sabihin yan, wala ka nang pakialam kahit yan ibili niya ng sigarilyo o ibili niya kung anong, labas ka na doon, anong mahalaga dyan. Kung hawak-hawak pa yan, nasa iyo pa yung pangangalaga. Pag binigay mo na yan, nasa pangangalaga na yan ang binigyan mo. Hindi mo na yan sakop. Kaya ganyan po dapat ang iniisip natin. Dito po sa Ebanghelyo ngayon, kung pag-aaralan po natin, tayong mga tao, minsan umiiral din sa atin ang mga pagpapalalo.
Na sasabihin natin, eh, hintil kasi kami, hindi naman kami mga Kristiyano o hindi naman kami mga kabilang doon sa Israel, malayo naman ang Pilipinas, hindi po. Naabot na tayo ng salita ng Diyos. Nakarating ng Biblia dito. Kung pag-aralan pa po natin, sa isang tao, bigyan mo ng regalo, cellphone sa Biblia, laspag na yung cellphone, yung Biblia, di pa nabuksan. Sa totoo lang po. Ano ang sabi dito? Nasa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos dahil sa kahangalang nasa kanila, dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. Dito po sinasabi dito, ang kadiliman ng pag-iisip.
Kapag
Yung ayaw tumanggap ng salita ng Diyos, gustong-gusto niya pa rin yung dating kalagayan. Tunay na yun ay dahilan ng pagkahiwalay sa buhay ng Diyos. Tayo po ay tinawag na, binago na, nagsisi na, nagbalik loob na sa Diyos.
Paano ako mag-build?
Pag-ingatan natin yung panahon, panahon na tinawag tayo at binago na tayo, manatili na po tayo doon sa kalagayan na yun na isang tao ng matuwid at mabuti, hindi lang sa paningin ng tao, kundi sa paningin ng Diyos.
Amay.
Sapagkat hindi na po muling babalik ang ating dakilang Panginoon para magpapakong muli sa krus.
Ayoko mag-aral si Master.
Minsan lang siya nag-alay ng kanyang buhay at ang pagkatapos noon ay ang paghuhukom. Sa makatuwid, lahat ng mga bagay na ating napakinggan, natutunan sa pakikinig ng Ebanghelyo, doon ibabatay ang paghatol sa bawat isa sa atin. Sasabihin natin, hindi ko naman ikanga narinig ang ganyan. Hindi ba ka nakasulat sa petsa ng ganitong alaaraw? Narinig mo ang Ebanghelyong ganito, hindi mo pinansin. Ibig sabihin, hahatulan tayo doon sa napakinggan natin. Ano bang sabi dito?
Sa inyo, yan lang sa Bible na pagka.
Na sila sa pagkaramdam ng kahiyan ay napahikayat sa kalibugan upang kalakalin ang lahat ng karumihan ng buong kasakiman. Ngunit kayo'y hindi, hindi na natuto ng ganito kay Kristo.
Ko sa imo.
Kung pag-aralan po natin ngayon, hindi lahat ng nangangaral o nagpapahayag ng salita ng Diyos ay sa Diyos.
Uto na, uto na.
Bakit po? Pag-aralan po natin nung tinukso ang ating dakilang Panginoon. Sabi ng ating dakilang Panginoon nung tinukso siya ng Diablo, gawin mong tinapay ang batong ito para may makain tayo.
Huwag ka nang babasa ang tigas.
Dahil gutom ang ating dakilang Panginoon, apat na pung araw, apat na pung gabi siyang nag-ayuno at nagutom.
Open Sorry.
Ang sagot ng ating dakilang Panginoon, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Nasusulat po yan. Ibig sabihin, ang kinabubuhay ng tao, hindi lang sa pagkain, kundi kailangan din natin ng salita ng Diyos para tayo'y mabuhay. Dahil kung halimbawa, busog na busog tayo, puro naman problema ang dumarating sa ating buhay, walang payo na tatanggapin tayo para maituwid natin ang ating sarili. Kaya, kung pag-aralan po natin, gumamit din ng bersikulo si Satanas. Sabi nung dinala siya doon sa kataasan, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat din naman siyang mag-iingat ng iyong mga huwag kang matisod sa bato. Ibig sabihin, palabasin rin pala ng banal na kasulatan si Satanas. Hindi lahat ng nangangaral ay sa Diyos.
Lucas, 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 Lucas.
Meron ding mga sinugo ang diablo na mangaral ng Ebanghelyo. Makikilala po natin sila sa kanilang mga gawa.
Iyo,
Anong mga gawa? Halimbawa, tagapangaral, nagsiyaman dahil sa mga nakukulimbat sa bulsa ng mga miyembro. Yumaman, nag-asinso, lumago. Binubulsa lahat ng mga, parang ginagamitan pa ng bersikulo sa Biblia para kunin yung laman ng bulsa ng kanyang miyembro para mapunta sa bulsa ng nangangaral na sila'y nagsiyaman. Yan po yung mga gawa ng masama. Hindi po dapat na ginagawa natin yan.
Walang pera.
Hindi na po dapat tayo uh, napahihikayat. Halimbawa, sa kalibugan, kung ano-ano mga malalaswang bagay. At ito pa, kalakalin. Kinakalakal ang pangangaral ng Ebanghelyo nang sa ganun para sa kanilang sarili.
Ito,
Kasakiman. Kasakiman, gusto lahat sa kanya. Hindi po dapat ganun. Sabi dito, ngunit kayo'y hindi na natuto ng ganito kay Kristo. Ano ang natutunan natin kay Kristo? Kung tunay na siya'y inyong pinakinggan at kayo'y tinutu- tinuruan sa Kanya, gaya ng katotohanan na kay Jesus, at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa kahalayan ng pagdaraya.
Totoo po, dumarating talaga sa punto ng buhay ng tao ang napapasama ang kanyang sarili. Pero sa oras na makarinig tayo ng evangelio, babaguhin po tayo. At hindi na po papahintulutan ng Diyos na tayo ay mapariwara o masayang ang ating buhay, kundi maingatan yun at maiharap natin ang ating sariling subok sa mga pagsubok at sa mga problema na dinara, dinaranas natin dito sa ibabaw ng sanglibutan. At tayo'y tapat sa Kanya at handang sumunod ayon sa Kanyang pagkalooban. Nagpapasakop tayo sa Diyos sa pamamagitan ng araw-araw na paunti-unti nating pagsunod sa mga aral na ating napapakinggan. Madali lang naman nagsabi ang sumunod. Pero yung katawan natin, minsan ayaw sumunod pasalungat. Sasabihin, kung ang bibig, mabilis sumagot, opo. Pero yung paggawa, hindi naman opo, kundi ayaw. Dapat po umaayon ang tatlong yan, ang ating kaluluwa, ang ating espiritu at katawan. Kapag sinabing opo, sinasapuso at ganun din ginagawa ng ating katawan. Ano bang sabi dito? At kayo'y mangagbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Tinuturuan tayo dito ng mangagbago. Pag sinabing mangagbago, sikapin nating magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. At kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao. Ano yung bagong pagkatao? Halimbawa, kung ganito ika nga si Pulano, sinungaling, ngayon, nung makilala niya si Kristo at nagsisi siya at nagbalik loob, hindi na siya yung dating sinungaling. Kundi bago nang nilalang. Namumuhay na si Kristo sa ating buhay at tayo'y sumusunod na sa kanyang kalooban. Na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Dapat po magkakasama ito. Katwiran, kabanalan, at katotohanan. Ano yung katwiran? Yung ating nilalakaran araw-araw dapat matuwid na. Yung kabanalan, palagi tayong naghihingi ng tawad sa lahat ng oras ng ating ginagawa. Ano ba kung sabi dito? Kaya nga, pagtatakwil ng kasinungalingan, halimbawa, hindi na tayo sinungaling, ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan. Kapag nawala na yung kasinungalingan, napapalit yung katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga sangkap ng isa't isa sa atin. Ngayon, kung dati nagsisinungaling tayo sa ating kapwa, nung makilala natin si Kristo, hindi na tayo dapat marunong magsinungaling, kundi tapat na tayo sa ating kapwa. Sapagkat nag- mag- magiging tayo'y mga, mga sangkap sa isa't isa sa atin. Magkakaramay na tayo.
Pagka minsan, dinuduhagi pa natin ang ating kapwa, nagkaroon lang ng problema sa mukha, sinabi natin pangit na, di ba nga mapanghusga na tayo?
Maduman ko sa kanal.
Sabi dito, kayo'y mga galit at huwag kayong mga kasala. Ang pagkagalit po, pinahihintulutan. Pero may limitasyon.
Okay.
Hindi ba ang ating dakilang Panginoon din ay nagalit? Nung siya'y makapasok na doon sa templo at nakita niya ginagawang bahay kalakal ang templo, ipinagtataob niya yung mga lamisa. At kumuha siya ng panghampas, yung mga nasa ibabaw doon, pinagtatanggal niya. Ngayon, sa pagkagalit, sabi nito, huwag kayong mga kasala. Paano? Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kapag nagagalit po tayo, halimbawa sa magulang, minsan pag galit na galit sa anak, nanggigigil.
I-off ko ang
Parang gustong gulpihin ng anak.
iyo.
Sabi nga, ang sikreto niya, sa magulang na napang, nagdidisiplina sa anak, kumbaga, parang drama lang yung galit, hindi yung nanggigigil na lang, galit na galit na.
Iyo tsaka ma ma baka matapilok ka tsaka magigaling ka
Sabi nga, magalit lang tayo, hindi sa buong pagkatao niya, kundi doon sa kanyang maling ginawa. Di ba, katulad din naman sa kapwa. Halimbawa, niloko tayo ng ating kapwa, o kahit kapatid pa natin yan sa laman. Magalit lang tayo doon sa bagay na ginawa niya na niloko tayo, pero kapatid pa rin natin siya. Ganyan po dapat tayo magpahalaga. Sabi dito, huwag ninyong palubugan ng araw ang galit. Napay pasumpa-sumpa pa, hanggang kamatayan, hinding-hindi kita patatawarin. Ang taong yun ay mangmang, sapagkat hindi pa siya nakakakilala ng lubusan ng katotohanan, sapagkat ipinahintulot nga ang galit pero may limitasyon. Dapat, kung magalit tayo, tamang panahon lang at tamang panahon naman ng pag-reconcile. Ano bang sabi dito? Ni bigyan daan man ang dyablo. Kapag tayo'y nagalit sa kapwa, kapag yan ay tumagal at nakapag-ugat na, mas malala po ang kahihinatnan po niya. Kapag nabigyan na ng daan ang dyablo, mahirap na pong baguhin sa isang taong galit.
Sapagkat nasakop na ng diablo ang pag-iisip. Pero kung hindi na pinalubugan ng araw ngayon mismo, sorry sis, sorry Brad, dahil nag-init ako kanina, nagalit ako eh. Maaari pa siguro wala nang panahon yung diablo. Pero kung pinalubugan, na inumagahan, sundan pa ng isang linggo, isang buwan, tumagal yung galit, ang kahihinatnan niyan, kapahamakan. Ano bang sabi dito? Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa. Anong gagawin na ng magnanakaw? O bagkus, magpagal na igawa ang kanyang makamay ng mabuting bagay upang siya ay may maibigay sa nangangailangan. Ibig sabihin, halimbawa, kung mapapanood natin sa pelikula, yung magnanakaw, yung ninakaw niya, ibinibigay doon sa mga bahay bata. Mabuti naman ang ginagawa niya. Pero higit na mabuti, yung nagnanakaw, itinigil na niya yung pagnakaw, ginamit yung kamay sa marangal na paraan, at saka itinulong doon sa mga nangangailangan. Yun ang mas maganda. Sapagkat malinis na pamamaraan, walang daya. Sapagkat ang pagnanakaw, nagmumula yan sa imbot. Halimbawa, ang ganda ka nga ng gusto ko sa akin na yan. Pag kagat ng dilim, walang tao, walang nakita sa kakukunin, yun ang nakaw. Yung pagkuha ng hindi kanya. Ano pang sabi dito? Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig. Ang mabuti, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Ngayon, halimbawa, kung dati noon, sabi nga, mahilig tayo manggatong, may problema na, dadagdagan pa natin yung problema. Ngayon, hindi na. Kumbaga, anumang bagay o mga salita na nilalabas natin sa ating bibig, may pag-iingat na dapat yung kapupulutan ng aral ng ating kapwa. Na kinakailangan, sa bawat salita na ating sinasabi, ay tayong lahat mapatibay natin ng ating kapwa. Maturuan din natin ang ating kapwa. Mapahalagahan natin ang ating kapwa. At hindi na natin ibubuyo pa sila sa kapahamakan. Sapagkat dalawa po ang mapapahamak doon. Katulad yan ng sinabi, bulag, umakay sa bulag, kapwa sila hulog sa hukay. Ngayon, yung nagtuturo ng masama, bulag na yon. Yung walang kaalam-alam, bulag din, tinuruan, kapwa sila mapapahamak.
Kaya, ang kinakailangan gawin natin, yung mga bagay na mapapakinabangan ng ating kapwa o yung mga nagsisipakinig sa atin. Sabi dito, at huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, nasa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Paano yung proseso ng pagtatak ng Espiritu Santo? Ganito po yun. Magmula sa kawalan, nabuhay tayo sa piling ng pamilya, komunidad, napunta tayo ng simbahan, nakarinig tayo ng ebanghelyo, at tinanggap natin ang salita ng Diyos at nagsisi tayo at nagbalik loob. Ngayon tutulungan na tayo na sa pamamagitan ng ating pagbabago ng ating pag-iisip na hindi na natin gagawin ang mga gawang masama, nandun na yung tatak ng Espiritu Santo para makamove on, hindi na makabalik doon sa dati nating ginagawa. Yun yung tatak ng Espiritu Santo na binago na tayo. Handa na tayong talikuran yung mga nakaraan nating ginagawa at may pagpipigil na tayo sa ating mga sarili na kaya na nating sundin ang mga gawang mabuti at hindi na yung datihan nating pagkatao na malaya nating nagagawa ang gumawa ng kahit ano na ikasasama ng ating kapwa. Yung tatak ng Espiritu Santo, huwag nating pighatiin. Halimbawa, binago na tayo, binalikan na naman natin yung dati nating ginagawa, pinipighati natin ng Espiritu Santo. Ang tawag nga niyan sa tao na balik-balik doon sa dati niyang ginagawa ay mga hayop. Ano pong klaseng hayop? Sasabihin, Diyos ko, patawad po sa lahat ng nagawa kong pagkakasala. Pagkatapos, kinabukasan, nilibak na naman yung kapwa. Katulad yan ng aso.
Natawagan niya ko, sabi-sabi niya, dapat sarong ulo sa iya.
Sinuka, pagkatapos ng isuka, kakainin niya ulit. At doon naman sa pinatawad, katulad naman ng baboy,
Kaya Hmm.
Nagtatalo, nagtatalo masulat na
pinatawad na, bumalik na naman sa dating pagkakasala, hinugasan na yung baboy, naliligong muli sa pusali. Hindi po tayo hayop, hindi tayo aso, hindi tayo baboy, tao tayo. Kaya may unawa tayo, may pakikinig tayo, may kaluluwa tayo, may espiritu tayo. Ingatan natin yan ng lubusan, har- maging harap, uh, iharap natin sa Diyos na subok sa lahat ng mga bagay. Kaya yan po ang paghanda natin. Ano pang sabi dito? Ang lahat ng kapaitan.
thirty-one.
Ano yung mga kapaitan? Yung mga sentimiento, hinanakit, sama ng loob sa kapwa.
At kagalitan. Yung palagi tayong mainit ang ulo, magagalitin.
Pagkakaali.
At pagkakaalit. Palaaway, o kaya minsan inaaway, patol tayo. At kadaldalan. Minsan wala tayong tigil. Ano mang nasagap ng tainga, labas sa kabila. Na ipapasa agad yung balita.
Naramdaman ko lugod ko.
At panlilibak, paninirang puri. Dahil bakit po mabilis ang tao sa paninirang puri? Sa sampung ginawa na kabutihan ng ating kapwa, isa lang ang mali, mas napapansin yung isang mali. Ganyan po ang tao. Dapat po alisin po natin yan, panglilibak yan. Ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. Akala ko kasi uulan eh, kaya hindi na ako nagpunta ng Lunduya. Masasamang akala, nakakapahamak po yun. Ano ba sabi dito? At magmagandang loob kayo sa isa't isa. Maganda, hindi lang sa mata, loob.
One hand.
Magandang loob. Nararamdaman ng ating kapatid ang pag-ibig o pagmamahal nating ipinakikita sa kanila. Hindi lang yung katulad ng sinasabi ng asawang lalaki sa asawang babae, I love you, mahal.
Nabalik ko sa
Pero hindi naman pinapakain. Hindi naman binibigyan ng tubig. Paano masasabi I love? Dapat nararamdaman ng kanyang minamahal yung pagsabing I love you. May pagpapahalaga na kapag orasan ng gutom, niyayaya mong kumain. Pero kung wala kang pakialam, kahit sabihin, saan katerba pang I love you, sabihin mo kung hindi mo naman pinakakain, hindi po love ang tawag yan. Magmagandang loob kayo sa isa't isa. Isa't isa, wala pong pinipili ito ha. Kahit yan pa ay kaaway, kalaban, kaibigan, kapatid, kapwa. Pantay-pantay, isa't isa.
Kayo na
Mga mahabagin.
Palas, mapalas.
Kinakailangan maging maawain tayo o mahabagin sa ating kapwa.
Mapalas, mapalas.
Nagtalas.
Na mga patawaran kayo sa
Ay, nasobrahan na.
Meron pa ito.
isa't isa.
Ay, kapatid.
Sa bawat isa, humingi tayo ng tawad. Sapagkat sabi sa panalangin ng Ama namin, patawarin mo kami ng aming mga kasalanan. Madali lang sabihin, sabihin natin sa panalangin, patawarin mo kami ng aming mga kasalanan, gaya naman namin na nagpapatawad sa mga may sala sa amin. Ibig sabihin, kung humingi tayo ng tawad, hindi tayo nagbigay ng kapatawaran, useless. Sinungaling tayo.
Kita na.
Kaya, para patawarin tayo, gaya naman namin na nagpapatawad sa mga may sala sa amin. Magpatawad ka muna bago ka patawarin. Yan ang proseso niyan. Mag, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo.
Ang pandak ang buhok mo. Ha? Ang pandak ang buhok mo.
Totoo po, ano man ang kalagayan ng tao, siya man ay mabuti, masama, pantay niyang pinapaulanan niya.
Ang kapalado ko ng kaya baga. Dumugo na nakausap mo sa Siyempre, teka, ako.
Ang tao man na pariwara, naging mabuti, naging masama, siya man ay kahit anong gawang bagay na ginawa niyang kasamaan, kapag kinahabagan ng Diyos at naging isang sisidlang hirang para sa Kanya, para ilagay ang salita sa kanyang bibig, wala pong imposible para maging tagapagpahayag siya ng salita ng Diyos.
Hindi na. Sasabihin na nakapalo. Ay, kaya
Kaya po, sa bawat isa sa atin na tinawag at pinagkalooban ng Diyos na hirangin sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo at binago tayo ng pag-iisip, hindi na po tayo dapat bumalik sa dati nating kalagayan.
Man ang magirang. Magirang. Ikaw magirang. Pag ikaw pala man magirang. Ikaw man magirang.
Kaya panangnan natin anumang bagay na tinanggap natin ngayon, doon ito na yung maging umpisa na magpatuloy na tayo sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa at hindi na tayo makabalik muli sa dati nating kalagayan. Siguro hanggang dyan na muna ang pakikibahagi natin.
Sama iba magiran.
Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos.
Lang.
Ano man po ang ating mga kahilingan, idulog natin lahat sa Diyos at ipagkakaloob sa atin ang kapatawaran at kagalingan ng lahat ng ating karamdaman.
Hindi lang. Hindi na mag-buksan ko magdana.
Salamat sa Diyos at pagpalain tayo ni Kristo.